Tingnan nyo guys ha. Itong mga sasakyan nila nasa labas. Walang katao-tao, walang ano, walang security. Kung sa Pinas to, nakaw na to, nakarnap na. Tignan niyo. Ayan. Oh, ang dami yan guys. Diba? Nasa labas lang yung mga sasakyan nila. Walang nagbabantayan. Tulog yung mga may-ari niyan. Pero walang pakialaman dito guys. Kasi lahat may sasakyan naman. Meron man magnanakaw, magkarnap. Nagdadalawang isip. Kasi talagang matatakot ka dito magnakaw ng kahit ano. Di ba? Dahil sa higpit dito guys, talagang matatakot ka magnakaw. Kahit na maliit na bagay lang yan. Pero meron naman magnanakaw dito. Pero madalang lang. Kumbaga, bilang lang yung mga ano dito. Malikot ang kamay.